Na-mention mo, Brad Ted, kanina, ni-interview natin na sa COMELEC. Darating na naman po ang eleksyon. We're gonna put our trust, again, sa mga i-elect na official, mga pangalan na pinangangalandakan sa mga billboard, tarpaulin. Ayan po mga pangalan na yan. Okay naman po yan. Okay, we can put our trust sa kanila. Kaya nga po tayo nagka-cast ng balota, no? Dahil supposed to be, pinagkakatiwalaan mo yung tao na yon. Sana lang ganun talaga adikain mo at hindi nabili yung boto mo o nabola ka sa kung ano man yung sinayaw nila ng eleksyon. Ito po kasi ang problema. Minsan, tinaya mo yung tiwala mo sa pangalan ng isang tao, nung nanalo na, nagkalimutan na. Now, I'm not saying lahat ganon. Pero sabi po rito sa isang verse na babasahin ko sa mga Gawa 4:12, kanino ba dapat tayo magtiwala ng ultimate salvation natin? Sabi po rito, sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan. Walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay mailigtas. Sabi po ito, sa kanya lamang matatagpuan, sa pangalan daw po ni Jesus. Hindi ko po alam kung ano po pagkakaintindi nyo pag sinabing in the name of Jesus, pero it carries with it a huge authority, back up po ng huge authority yung pangalan ni Jesus. Kaya nga, pagka magka-cast ng demon sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, mga ganon. So kumbaga po, ang pangalan po ni Jesus ay back up ng all authority in heaven and on earth, sabi po dun sa Biblia. Pag tayo po'y tumaya sa pangalan ng tao at tayo nabigo, nadidisappoint ka kasi parang umasa ako sa'yo pero hindi nangyari. Ang verse po na ito, sinasabi lang, yung ating pong ultimate na kaligtasan ay maiaatang mo lamang sa pangalan ni Jesus at wala nang iba. Hindi sa kung kanino mang pangalan, hindi kung sino pa man, kung gusto mo magkaroon ng ultimate assurance of salvation. Hindi lang dito sa lupa, bagkus yung din pong eternal life, wala pong ibang makakapagligtas sa atin na sabi ito, na ibinigay ng Diyos sa tao para maligtas. There's only one name and salvation is found in no one else, only in the name of Jesus. Kaya po ngayong eleksyon, okay naman po bumoto tayo, tama po yan, atin pong responsibilidad yan. Pero po ang warning ko lang po, pag tayo bumoto, kilatisin natin mabuti yung pangalan na ilalagay mo sa balota, alamin mo yung background, alamin mo yung plataforma, alamin mo yung plano. Hindi lang po dahil nadala ka sa bola, nadala ka. Maganda rin po yung ano, i-check mo yung background, ano? Maganda rin po i-check mo rin yung track record ng tao, ilang taon na ba nandyan yan. Kasi po, kung tayo yung magboboto ngayong eleksyon at tayo po yung nadala lang ng emosyon dahil natuwa ka kung sino man yung bisita niya nung nangampanya sa inyo, baka po ma-disappoint lang tayo. Kaya siguro po, bago tayo bumoto, iput muna natin yung sarili natin at ating pagtitiwala sa pangalan ng Diyos. Para kung yung mga tao ma-disappoint ka man, alam mo na ang pag-asa mo ay na kay Jesus lamang at siya ang iyong ultimate source of salvation and ultimate source of hope. Ano man mangyari dito sa lupa, alam mo na kay Lord na ako nakaatang. Ano man mangyari sa akin physical, emotional, financial, alam ko na set na yung eternal hope ko which is found in Jesus Christ. Kaya gusto ko lang kayo encourage every day, yung po pinakampanya ko sa inyo. Itaya po natin, iboto natin, isulat natin sa balota ng buhay natin ang pangalan ni Jesus. Doon lamang tayo may assurance ng ultimate na kaligtasan. Ulitin ko po, mga Gawa 4:12, sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sa Walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Again, magdasal po tayo na magkaroon tayo ng realization na iput natin ang ating tiwala at pananampalataya sa Diyos lamang at wala ng iba. Panginoon, salamat po dahil ang iyong pangalan ay may kaakibat na kapangyarihan. Ang iyong pangalan ay may kaakibat na pagmamahal, grace, and mercy. Lord, tulungan niyo kaming huwag itaya ang aming future, huwag itaya ang aming hope sa mga pangalan ng mga kandidato, Lord. Yes, nandyan sila para patnubayan kami in terms of governance. Pero Lord, ang ultimate governance ay galing sa iyo. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang hari ng mga hari, ang Diyos ng mga Diyos. Sa pangalan mo lang kami aasa. Sa pangalan ni Jesus.
The Daily Bread Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.